Nagalak ang lahat ng goblin dahil makakakain sila hanggang sa kanilang gusto, at makakakuha pa ng bagong mga kapangyarihan, isang bagay na magiging kapana-panabik na masaksihan. Binati ng system si Lin sa pag-abot niya ng level eighty. Lumipat ang eksena pabalik sa kanilang kuta, kung saan naghihintay ang lahat ng pangunahing kababaihan para kay Lin. Pagdating niya, agad nilang gustong malaman kung paano nangyari ang pag-atake at kung siya ba'y nagtagumpay. Si Gabo ay gustong ipakwento lahat ng detalye, habang nagbibiro ng husto kay Lin. Samantala, napansin ng mag-inang elfo na muli na namang lumakas si Lin, ngayon ay mas makapangyarihan at mas mataas ang kanyang stamina. Ngumiti si Lin at ipinaliwanag sa mga babae na lahat ng nangyayari ay ayon pa rin sa plano, at nabalak niyang mapasa kanya ang Sword Saint sa lalong madaling panahon. Hindi makapaniwala ang Goblin Slayer na babae na natalo ni Lin ang Sword Saint at halos naigupo niya ito. Ipinaliwanag ni Lin na kahit nagawa niya ito sa loob lamang ng ilang segundo, gusto pa rin niyang magsaya ng kaunti. Ngunit bago pa tuluyang matapos, dumating ang mga Holy Sentinels at mga sundalo, at mabilis na iniligtas ang Sword Saint. Narinig iyon ng Goblin Slayer na babae at hindi siya mapakali sa pagkasabik. Ngunit sinabi ni Lin na kailangan muna nilang magpahinga at magtuon sa isang mas seryosong usapan. Ipinaliwanag ni Lin na kahit nakamit nila ang isang napakalaking tagumpay, at nabigyan ng oras ang kanilang tribo para lumago, kailangan pa rin nilang lumipat ng tirahan, isang bagong santuario kung saan hindi na sila mabubuhay sa takot ng paghihiganti ng mga tao. Nagtanong ang mga babae kung saan sila lilipat, ngumiti lang si Lin at sinabing ito ay isang lugar na kahit ang pinakadeboto sa mga Holy Sentinels ay hindi basta-bastang makakalapit, walang iba kundi ang Grand Tomb, ang lugar na pinagmulan ng lahi ng mga baka, ox species. Lumipat ang eksena sa isa pang pamayanan ng mga goblin na nakatakas mula sa Water Den, at ngayon naghahanda ng maglakbay papunta sa Grand Tomb. Habang pinagmamasdan ni Lin ang lahat ng sundalo, napansin niyang labis ng dumami ang kanilang bilang. Naisip niya na dahil ang Grand Tomb ay may kasunduan sa Holy Temple, kailangan nilang igalang ang hangganan ng isa't isa, dahil hindi sila mag-aaway. Perpekto na ang kondisyon upang makabuo ng isang dambuhalang hukbo ng Goblin, ang kulang na lamang ay ang pagkakaroon ng Treasure Troop ng mga babaeng bihag mula sa iba't ibang bayan. Ang utos ni Lin ay hulihin ang mga babae ngunit huwag pumatay kung hindi kinakailangan, ngunit kung lalaban, hayaan ang mga goblin na gumawa ng nararapat. Sunod-sunod nang sumunod ang hukbo kay Lin, handang maghasik ng kaguluhan habang lumilipat patungong Grand Tomb. Sa loob lamang ng ilang araw, sampung nayon na ang kanilang nadaanan, ngunit dalawandaan at tatlumpung babae lamang ang kanilang nakuha, malayo pa sa kinakailangang bilang. Habang nagsusuri, sinabi ni Lin na sa layong pitundaang kilometro ay may nineteenth na nayon at dalawang bayan, kaya't higit sa isang libong tao ang tiyak na makukuha kung kanilang tatargetin yun. Habang sila'y naglalakbay, napansin ni Lin ang isang maliit na bayan sa unahan, at agad niyang ipinasya na salakayin ito. Sa kanyang utos, naghanda ang buong hukbo ng Goblin, habang nais niyang matapos agad ang operasyon at makabalik agad sa daan patungo sa Grand Tomb.
Lumipat muli ang eksena sa maliit at payapang bayan. Doon, nagtipon ang lahat ng kalalakihan kasama ang mayor. Nagtatanong ang ilang sundalo kung kailangan ba talagang maghanda ng sobra, dahil ayon sa balita, mga goblin lamang ang umatake, at madali lang itong talunin. Isa sa mga adventurer ang nagbida pa, sinasabing nakapatay na siya ng napakaraming goblin na makakagawa na siya ng bundok mula sa kanilang mga bangkay. Pati ang ibang sundalo ay naniniwalang madali lang ito, kaya't wala silang gaanong takot sa darating na laban. Isa pang ang sundalo ang nagplano kasama ang kanyang mga kasama na maghintay na lamang sa tarangkahan ng bayan. At sa mismong oras na dumating sila, dapat nilang pabagsakin ang lahat ng kalaban ng walang pag-aalinlangan. Ngunit ang mga sundalong nagre-reconnaissance na noon pa man ay takot na sa mga goblin, ay nakakaalam na ng tunay na sindak na dala ni Lin, at ng mga halimaw na dala niyang parang sariling hukbo. Pilit niyang sinasabi sa lahat ng sundalo na iba ang mga goblin na ito, na malinaw na nakakatakot at higit pang mas malalaki kaysa sa mga karaniwang goblin na nakita niya dati. Ngunit isa sa mga manlalakbay ay ngumiti lamang at binaliwala ito, sinabing maliit na bagay lang yun at hindi dapat pagtuunan ng pansin, kahit malakas ang mga goblin, kaya raw niyang tapusin ang mga ito ng madali. Doon nalaman ng lahat na ang taong ito ay isang level fifty adventurer na nagngangalang Ace, na sobrang taas na ng tingin sa sarili na hindi na niya nakikita ang katotohanan. Napansin ng alkalde ang kakaiba at agad niyang inutusan ng lahat ng manlalakbay na maghanda, dahil alam niyang malapit nang dumaan sa bayan ang mga goblin. Mula sa tore ng bantay, sumigaw ang isang sundalo na ang mga goblin ay nasa loob na ng bayan. Si Ace, na nakatayo sa unahan ng lahat, ay nagyabang pa at sinabing magpalaro sila kung sino ang pinakamaraming mapapatay na goblin, ang matatalo raw ay magbabayad ng inumin sa loob ng isang buwan, ngunit hindi niya alam na kailangan muna niyang mabuhay bago makainom ng kahit ano. Binalaan siya ng mga tao na tigilan na yon, dahil para sa kanila si Ace ang pinakamalakas sa buong bayan, at walang maihahambing sa kanya. Lalo tuloy siyang na-excite, iniisip na baka maging boring lang ito dahil goblin lang naman ang kalaban, ngunit naisip din niyang magandang pagkakataon ito para kumita pa at makuha ang pabor ng alkalde, kaya pinahinga muna niya ang ibang sundalo, at nagpasya na kung darating ang oras, siya na lamang ang haharap sa mga goblin. Ngunit nang lumingon siya, nakita niyang nanginginig ang lahat sa takot, at muli siyang tumingin sa harap, at doon niya nasilayan ang napakalaking hukbo ng goblin, kasabay ng mga nilalang na lumilipad na hindi niya makilala mula sa malayo. Habang pababa si Lin mula sa himpapawid patungo sa mga tao, bumalat ang alikabok at usok, at mula roon ay mabilis na rumaragasa ang mga goblin patungo sa mga tao. Si Ace ang unang natamba sa kanyang mga tuhod, umiihi sa pantalon sa takot, matapos makita ang isang dragon sa unang pagkakataon. Hindi niya kayang paniwalaan na totoo palang umiiral ang ganoong kamanghamanghang nilalang, at higit pa roon, ang mga dragon ay kakampi ng mga goblin. Nagkagulo ang lahat ng sundalo, nagsitakbuhan para iligtas ang kani-kanilang buhay, habang naguguluhan kung bakit hindi sila binalaan ng mga sentinel na may kasangga ang goblin na mga halimaw.
Samantala, si Ace ay hindi pa makatayo, paulit-ulit na nagsusumamo sa kanyang mga kasamahan na hintayin siya, ngunit hindi yun sapat, lalong nainis si Lin, nakikita na marami sa bayan ang nakahanda pa naman para lumaban, ngunit ngayon nagsipagtakbuhan at nagmistulang walang silbi. Kaya doon na nagsimula ang malupit na massacre, inutusan ni Lin ang kanyang hukbo na pumasok sa bayan at samsamin ang lahat ng mahahanap, agad na sinalakay ng mga goblin ang mga bahay, pati na ang mga tinutuluyan ng mga sundalo. Samantala, sinisigawan ng mga kasamahan si Ace, sinasabing hindi na sana siya nagyabang na kaya niyang tapusin ang mga goblin, kung sa huli ay uulit-ulitin lang niyang umihi sa takot, hindi rin maunawaan ni Ace kung bakit napakakilabot ng mga goblin na ito, samantalang ang mga nakalaban niya dati ay maliliit, mahihina, at halos walang utak, sigurado siya sa isip niya na ibang uri ito na nagkukunwaring goblin lamang. Ngunit biglang lumitaw sa kanyang harapan ang isa sa mga mutated goblin, at napasigaw siya na parang isang batang babae na nakakita ng butiki. Bago pa man siya atakihin, siya ay hinimiti sa takot, sa isang malamig at sarkastikong tinig, sinabi ni Lin sa bumagsak na adventurer na akala niya ay magiging masaya ang laban na ito, ngunit ang buong bayan ay nilipol sa pinakamaikling oras, halos walang kahirap-hirap.